Grabe, ala. Nabasan na gid furniture iti.
Nagmistulang ilog ang kalsada sa Kilometer four sa La Trinidad, Benguet noong Sabado, September thirteen. Ito'y matapos bumuhos ang malakas na ulan. Ang ilang residente kumuha na ng tray para tanggalin ang tubig na pumasok sa kanilang tindahan.
Sa no Bagyo.
Halabsan tan ba di Frontier Han pa.
Nagmistulang talon naman ang kalsada sa Lower Bayabas sa La Trinidad sa pagragasa ng tubig mula sa bundok. Hindi rin nakaligtas mula sa baha ang mga gulay sa trading post. Ang ilang kargador itinaas na ang ilang panindang gulay, huwag lang mababad sa tubig. Ang pagbaha na itala matapos lamang ang halos dalawang oras na pagbuhos ng ulan, bagay na problema ng ilang mga residente kada taon.
Pag pinag-usapan natin yung Mabaga, ito po yung lugar na nasa Chem three, di po ba? Uh, and at the same time, nakikita naman natin na talagang tuwing bumaba, napakalaki yung tubig na nanggagaling upstream. And that is from the Sagudin River. Kasama din po yung parang tubig na nanggagaling din po sa may Piripin Bato.
Pero sa assessment ng alkalde,
Kakasalubong po sila sa banda po ng uh, kalsada dun sa, sa Chem three, kung saan parang hindi po ata kaya ng drainage natin na ilabas lahat yung tubig papuntang Balili River.
para hindi na raw muling maulit ang pagbaha, plano ng pamahalaang bayan ng dagdagan pa ang drainage sa lugar.
Ang ating municipal engineering, gumawa na rin po sila ng plano. Isang programa na gagawa, isang proposal na po kung sakali, gagawa po ng separate drainage sa, sa may area ng uh, left side, papunta di, dire-diretso hanggang lalabas din po uli siya sa may bandang Balili River. Mm-hmm. Ang local government natin talagang uh, naglaan din siya ng pondo. Diyan po sa Lower Bayabas, at least palabas uli naman siya dito sa accessory ng Bolo Creek. Mm-hmm. Meron naman siyang another proposal naman na.
Nagsasagawa naman ng mga residente at volunteers sa Barangay Pico ng declogging sa ilang daluyan ng tubig at kalsada na natabunan ng putik.
Ang local government naman, ginagawa lahat yung kanilang makakaya para tignan yung solusyon dito. Sabi ko nga, hindi natin to magagawa overnight, but again, sa pagtutulungan natin with the national government agencies, other agencies, sana makita natin yung supo, yung parang uh, parang uh, solusyon ng problemang to para matapos na.
Makikipag-ugnayan pa ang pamahalaang bayan ng La Trinidad sa Department of Public Works and Highways para sa iba pang solusyon sa pagbaha sa bayan. Angel Arquero, R N G News.